Good morning sa lahat. Uh, dito kami sa may Zinco, sa may uh, bintahan ng ilaw at saka mga gamit sa bahay, lahat, lahat, lahat. Uh, sorry, ano lang kayo. Tingin-tingin lang, tingin-tingin. Oh, ang daming ilaw. Ito yung, yun yung kasama kong ano, oh, yun. Kasi ano daw, mag, magpili siya ba, eh, dalo ko na sa Pilipinas. Amot sa iyang napilian ini.
Kini niyo.
Asa may napili nimo daw? Ang pila may price na pod?
Singkwenta ra.
Ha?
Singkwenta.
singkwenta ra. <laughs> Kini may nindot to.
Kana kana kani mo kina ko ang kani. Tanaw dingding ba?
Grabe ay. Kini dong sa pader dong.
Ah, ah, sorry ka.
Pader.
Wala pa
Barato ra ay. three seventy na lang. Na kuha na sa four hundred seventy-five. three seventy na lang siya ngayon. Ha? Palit na mo, palit na mo. Grabe, ang dami oh. Ah. Hala, ang daming ilaw.
Asawa no.
Ha?
Asawa no.
Asa man? Wow. Ang dami, pera lang kulang natin dito. Adi. Ito yung tinulugan ko dati ah. <laughs> Ito yung tinulugan ko doon, yung birthday ni engineer. <laughs>
Dili na sa
Kala may palitan dong, jacuzzi dong. Pwede ka magmotel dira.
Wala na mo ah.
Ayun oh. Yawa.
Gwapo nga bata. Gwapo nga bata. Ah, butterfly. Oh.
Sabi ko para
Ay, paro-paro sila. Ah, kiri may gwapo dong. Dong, pabilog ba? Ah, grabe mga bowl. Precious, pili precious bowl. Ah, dati five hundred fifty-two, ngayon four eighty na lang. Oh, saan na kayo? Bili na kayo dito. Sa may Zinco.
Di mo bang nay mo ilo.
Malibang mo, nanay mo ilo. Matik na siya. Sabi isa pataka nagpindot to. Na power flow.
Pulo pa lang na kapayat.
Ah, dire mo, maligo mo dire oh. Ah, yawa na. Di na nami kaliguan ay. Sod ko dong, sod. Sulod ba, sulod? Dire, sulod. Pwede ka sulod dira. Sulod nga ni. Oh, di ba? Isira, isira, isira. Isira. Kuya, wag mo din.
Seriously, what the fuck are you doing?
Uy. <laughs> You know. Este. Tawag model.
Muna sa una dong.
Pangalan na? Sauna? Sauna. Sauna daw. Malumos ka sa sauna.
Pagpapawis ka ba?
Ah. Oh. Grabe. Charot.
Kaya ito nag-live-live ka?
Hmm. Oh, yun lang oh. Ang li ang li ang liit lang.
Welcome to my channel.
Tapos dito yung bagsak niya. Ano? Oh. Diyan kasi kami namili ng ilaw. Yun oh. Kaway-kaway buang. Este. Laki niya, no? Uh, sa may malas. Mm. Okay guys, hanggang dito na lang. Sana magustuhan nyo yung vlog ko ngayon. Pakishare na lang po at paki-subscribe sa my YouTube channel ko. Babos! I love you.